Hi guys! Welcome to my vlog. Vlog. Ayan, Mapa Leonora Vlog. Yan guys. Dito tayo ngayon guys. Samahan niyo ako dito ngayon guys sa tangkal sa baboy. <laughs> Tangkal guys. Ayan guys. So, charang! Ano sila guys? Oh, dalawa lang aming ano ngayon. Duha ra sila karon guys. Uy. Duha. Magkuan ta guys. Magligo ta nila guys. Uy, hadlok man. Sige, kanina lang ilang dumi. Tapos atong pakanon nagpaniudto guys. Ayan, dali na magdako. Birthday kay December na karon. December na, malapit na ang Pasko guys. Guys, oh. Ayan, duha ra sila karon. 2024. Sa una kay ito mga niagi guys kay daghan among alaga. Karon duha sa lang sila guys. Duha sa lang. Ayan guys, oh, ilang kuan. Ito ra mo di. Ito ba to? Di mo maligo. Ha? Diri ra dapit di. Itong liguan. Dik dik. Diri ra ba dapit ba? Hinay among tubig guys, oh. Hinay ang tubig. Gamay ra sila karog dumi guys. Gamay ra ilang dumi karon. Unya na po din hapon daghan ilang dumi guys. Ingani man ni pag gamay ra karon sa udto. Unya hapon daghan na siya. Ayan guys, oh. May ang septic tank dito guys, oh. Ilang kuan, depositoan. Depositoan sa dumi. Ayan dito guys, oh. Yan guys, today is Friday guys. Happy Friday sa inyong lahat. December 6 na guys. 2024. Yan guys. Malapit na naman ang Pasko.
December 25, Pasko, birthday ni Papa God. Ayan, Papa Jesus. Ayan. Ang baktin, ang baboy. Pila na kani sila ka kilo, guys? Estimate, guys. Pila ni sila? 35 plus or 30 plus? Dagko na sila, guys. 1 month sa amo. Okay. <laughs> 1 month sa among kamot itong December 1. 1 month sila diri sa among kamay, pangangalaga. Yan, December 1. 1 month. Dako na sila, guys, ta. Unya na na tarungon, guys, kay magdagandagan, magbahog man ko. Ede, danlog ba? Ayan. Ang ilang bahog karon, guys. Feeds. Kay dry feeds man ni sila. Dry feeding ba? Ayan. Ara, guys, oh. Starter, gisagulan o grower. Ayan. Sila, guys. Ano ilang pagkaon. Starter, gisagulag grower. Kay dagko na man gud sila, oh. I-change na pud ni. Mahurot ni ang among gisagulan. I-change na siya grower feeds. Ayan. Dry feeding feeds. Ayan. Dadto ilang ko ang drinking faucet. Ayan. Kuan ni sila, guys. Pakanon man ni sila kuan katong sagbot nga dahon sa to Maria Agua. Agua. Kalimot ko, guys, unsa to'y ngan. Tapos kuan dayon talbos sa kuan kamuti ganas. Pakanon na sila, guys. Kana solid gid na ilang kuan. Heavy gid na nila food nila. Dry feed. Feeds. Dry feeds. Dry feeding. Oh, dili mag-away. Guys. Ayan, that's all for today's video, guys. Ayan. Thank you so much for watching, everybody. Please subscribe my channel. Ayan, guys, sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Mapa Leonora Vlog po ang iyong lingkod. Ayan, bye-bye.